Blay! Blay!
Dito na naman ako, extra na naman.
Extra na naman si Blay, oh.
Pang-ulam.
Pang-ulam na naman to. Tingnan natin kung may huli.
Ulam, pinapakain sa pusa.
Aba, marami. Ayan, oh. Marami. Tibay. Buti pa si Ka Jesse Boy. Sa iba, wala eh. Walang huli.
Makakatapik man din. Isa-isa kayo, walang huli. Hindi nakadali man lang din. Kasi naman kasi sana kayo eh.
Salamat. <clears throat> Oh.
Salamat. Salamat.
Swerte dito eh. Doon sa iba, wala eh. Walang mga huli.
Oh, Arnel.
Ayun oh, may taplik pa. Kahit na sabihin na tumulong oh. Thank you. Thank you ng marami mga idol. Salamat. Oh. Oh, yan oh. Salamat. Ito ang huli ni Ka Jesse Boy, mga idol.
Konti.
Ayan oh.
Konti huli.
Marami din. Ay, ano yan eh. Kulang 40.
Pakyawan yan.
Kulang 40 mga idol.
Mga ano lang.
Yun, thank you.
Thank you kay Ka Jesse Boy.
Ay, pang-ihaw tayo.
So ito yung ating nahingi mga idol. Ako po yung vlogger na nanghihingi. Hindi po namimigay ah. <laughs> Ako pa yung nanghihingi. <laughs> Oh. Yan ang taplik. Oh, yan oh, taga-tatlo. Mga idol, taga-tatlo lang yan ha. <laughs> Oh. Uy, apat yan ah. <laughs> Parang malakas ka. <laughs> Di. Ito mga idol, aking mataplik ko. Tatlong tulingan. Bilog tsaka lapad. Tulingan lapad. Si Bogi, oh, natakot-takot pa dun, oh.